Nabunyag sa Senado ang umani paniningil ng mga pulis sa mga kaanak ni Jemboy Baltazar para sa autopsy. Lumabas na hindi dumaan sa paraffin test ang mga pulis na kasama sa operasyon. Nasa frontline ng malitang yan si Camille Samonte. Nag-init ang ulo ng mga senador sa Chief Investigator ng Kaso sa Pagpatay sa binatilong si Jemboy Baltazar na biktima ng mistaken identity. Sa ikalawang pagdinig ng Senado, nabunyag na hindi dumaan sa parafintes ang mga polis sa sangkot sa operasyon. Sa halip, si Jemboy pa na wala namang dalang armas ang sumailalim sa Paraventes. Napakasimple investigation. Part of the investigation yan. Yung pagpaparafintes. Tingnan nyo lumalabas tuloy na napaka-bias natin. Itong mga buhay na bumarel, hindi inyo pinaparapentes. Ganun na kainutil ang commander ngayon ng uh, police. Kung hindi po sila pinaparapentes, E di paano niyo po masisigurado kung sino ang nagpaputok at sinong hindi? Naggiit ng sinibak na hepe ng Navotas Polisa si Colonel Alan Umipig. May utos siya na isagawa ang test dahil kasama ito sa protocol ng investigasyon. Pero hindi ito sinunod ng Chief of Investigator na si Police Captain Juanito Arabejo. That was based on our uh, sound judgment and uh, in good faith. Uh, considering that the... Uh, uh direct uh, testimony of the eyewitnesses uh is sufficient to uh, establish the guilt of this uh, six uh, suspects. Sabi naman ng isa pang investigador na si Jose Lito Galvez, hindi na isinagawa ang para test dahil lumampas na ang oras na dapat itong gawin. Pero hindi kumbinsido ang mga senador sa dahilan ni Arabeo at Galvez. Makakaiba ang inyong statement, makakaiba ang inyong stand. Yung sa akin po, yun, or, uh, po yung point totoo, yung pag-suggest. totoo or not, magkakasalungat kayong magbos, boss kayong mag sa inyong mga pananaw sa inyong mga paninindigan. That's what I'm saying. Then lumilitaw na talagang sinungaling kayong dalawa. Pinatunayan naman ng iba pang polis na may order nga si Umipig na isagawa ang parafintes, Kaya pinasight in contempt ng mga senador si Arabeo at ikinulong sa Senado. diskubre rin sa pagdinig na walang na-recover na basyo ng bala sa crime scene. Sigurado ako pinagpupulot yung MTCL doon ng mga trupa ninyo. Bakit wala nakita yung nga? Uh suko, kahit isa man lang. So, kung pinagpupulot ang mga empty shell, merong kayong intensyon na itago ang katotohanan. Ayaw niyong malaman na kung sinong nagpapaputok. Sa unang pagkakataon, dumalo sa pagdinig ng Senado ang ina ni Jemboy na si Roda Baltazar. Isinumbong niya ang umano'y paniningil na mga pulis ng mga polis ng 15,000 pesos para ipa-autopsy ang bangkay ni Jemboy totoo ba yung sinasabi ng mga pulis dito ngayon na tumanggi kayo na ipa uh, autopsy ang inyong anak? Wala pong katotohanan yan. Ang ano nga po niya, ang totoo po niyo, na iniingil po yung pamilya ko ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko. Kwento pa ng ina ni Jemboy, natatakot sila ngayon sa kanilang seguridad. Meron daw kasing mga polis na umaaligid sa kanilang bahay ano po laban namin na isang pamilya po lang namin. Hindi po namin alam kung natutulog kami. Baka mamaya, magbabaray na lang po yung bahay namin. Muling magsasagawa ng pagdinigang komite sa kaso ni Jem Boy kung saan iimbitahan ng kaibigan ng binatilyo na si Sonny Boy. Siya ang huling nakasama ni Jem Boy nang mangyaring pamamaril sa Navotas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Mga kapatid, Jess De Los po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanong balita sa bansa tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.